Christmas, birthdays namin. Ah, ano, everything.
Valentine's Day.
So, uh, matagal. I, I guess hindi, ah, uh, mas nagiging okay ka in time, pero parang hindi na yan mawawala for life na yan.
Pero totoo yung sinasabi habang tumatagal mas masakit.
Mas ano kasi, mas nare-realize mo na wala na pala talaga siya, alam mo yun. Yung, yung wala na yung number one fan mo, alam mo yun, yung pag kailangan mo kausapin, pag may kailangan kang kausapin, consult sa magulang mo.
Six months, di ba?
Tapos, minsan nakakalungkot na din kasi pag nag-usap kami ni Roger, uh, hindi ko pa, hindi mag-sink in sa akin na, bro, ulila na tayo, no? Parang hirap din, parang kaila, pag kailangan mo yung magulang mo, wala. Pero, ang okay lang doon is happy na siya, free from ano, pain, and nakabantay naman yan for sure.
Pain.
Pero pag nag-asawa na si Rodjun, ilan na lang yung matitira sa
Guardian angel.
Hindi ako sanay sa'yo sa ganun.
bahay?
Um, hindi ko kasi, hindi pa namin napag-usapan kung anong plano sa house.
Hindi ako sanay.
Pwede kasing si, si yung panganay na lang namin yung magstay doon and ako na lang yung bumukod, or pwede rin kasing paayos din namin yung house. Marami pang pwedeng gawin. Pero mas gusto kasi namin ngayon na sama-sama kami. Before kasi nung magkasakit si mama, si yung panganay kasi namin nasa Cebu na talaga siya eh, kasi yung wife niya from Cebu eh.
Mm.
Pero sabi ko, sama-sama na lang muna para okay lang din. Kasi kung kunyari maiwan ako mag-isa doon or si Roger, medyo, medyo mabigat.
Hindi niyo option benta yung bahay.
Hindi pa namin napag-uusapan yan.
Paano mo nagawang ma-handle na anong time na may sakit ang nanay mo, walang nakaalam, di ba? Trabaho ka lang.
Mahirap, mahirap i-handle. Ang unang kinausap ko lang, kasi nung that time ginagawa ko yung asawa ko, karibal ko. Parang ayaw ko bumaba sa kotse para mag-taping eh.
Mm-mm.
Tapos parang napansin nga na iba na mabigat yung aura and hindi ako makatrabaho na maayos. Ang hirap, ang hirap kumisado ng lights, ang hirap lang. Ang una kong kinausap talaga is si, si Direk Mark. Kasi siya yung director and ayoko kasi yung, yung hindi niya alam na ba't ganito, hindi maka-perform or hindi maka-deliver. So siya yung pinakauna kong kilang kinausap. Sabi ko, Direk Mark, baka pwedeng sa atin lang muna kasi ganito kasi si mama nasa ospital. Ganito. Tapos, sila Chris, nalaman na lang nila nung, nung wala na si mama.
Mm.
Janine, alam niya before.
Of course.
Pero pero ngayon ba, since sabi mo kanina ulila na parang mas stronger ba yung bond ng magkakapatid o parang do you feel na kailangan talaga mag-stick together?
Ah, uh, yeah, masasabi ko na mas, mas naging solid lalo. Solid na kami, pero mas ngayon, mas kailangan namin yung bawat isa eh. Mas kailangan namin yung guidance ng bawat isa. And uh, thankful ako kasi may dalawang kuya ako na talagang naalalay din sa amin.
Pero hindi ka ba malul...
Ikaw ang bunso eh, no? So ikaw ang pinakadumado.
Lahat kami, kasi lahat kami mama's boy.
Oo.
Hindi namin dinideny yun. Parang, may, may, kasi kailangan namin si mama eh.
Oo.
Parang, ang buhay namin, nandyan si mama eh.
Paano yung mga gamit niya, Rayver?
Dancing partner niyo yun eh, no?
Yung mga gamit niya, anong nandun pa rin?
Nandun pa rin.
Ano hindi niya ginagalaw?
Hirap galawin eh. Hirap galawin.